Na 6 slots. Tapos sobrang kapal mga tito. Alam niyo ba kung magkano lang to? 960 lang daw to mga tito.
Sumuko ka na! Napapaligiran na kita!
Hindi ako magpapahuli sa'yo ng buhay. Marami pa nagmamahal sa akin.
Hindi ka nasisikatan ng araw!
Ah, ganun ba? Hindi na ako sisikatan ng araw. Ah, ganun pala ah. Eto, tubig, saluhin mo.
Ah, hindi ka talaga susuko ha. Babasagin ko ang aquarium mo.
Sige, basagin mo na yan. Bigyan pa kita 1.5. Sige.
Ah, ganun ba? Eh di yung flower horn mo na lang papatayin ko.
Ay, pre. Ibang usapan na yan. Ito na pala, suko na.
Yan!
So, what's up mga otits? Kamusta kayo? At welcome back ulit sa channel ko mga otits. Nandito tayo ngayon sa Salitran dahil may bibisitahin tayong tropa na nagagawa ng aquarium. So, ayan, ito yung landmark mga otits. Ito, itong riverside na to. Tapos pasok lang kayo dito sa eskinita na to. Ito pala, itong commercial. Tapos makikita nyo may Soko e-bike dito sa commercial building na to. Tapos pasok kayo dito sa eskinita na to. Ayan. So pag natumbok nyo na mga otits yung eskinita, wala naman kayo ibang gagawin kung hindi kumanan lang. Kakanan lang tayo dahil wala namang kaliwa at walang diretso. Ayan, dito, makikita nyo na sa labas, mayroon ng mga aquarium dyan. Ayan. Tapos, ayun, ito na pala yung tropa natin. Ayan, si Michael Puntanilla.
Boss! Boss, basta.
Yun, no? <laughs> Ayan, sinadya ka talaga namin, boss, kasi titignan namin ngayon kung paano ka gumagawa ng aquarium. Tapos yun, alamin namin yung mga presyo ng aquarium mo. At basta yun, papaturo tayo mga otis para magka-idea tayo kung paano gumawa ng aquarium.
Dinala mo pa ako dito talaga ha?
<laughs> Ayan, no? Mukhang ano, pinupunas-punasan mo pa yan. Basta mukhang <laughs> nagmumoist siguro kaninang madaling araw eh, no?
<laughs> Oo, boss, maano eh, malikabok. <laughs> Oo. Kaambon kanina eh.
<laughs> So ito mga otits, <laughs> nakakayamang sabihin, no? Dapat tapos na to kagabi pa. <laughs> Pero dahil nga tropa natin na yan, si Boss Michael, <laughs> hindi muna natin pinatapos yan para makita natin kung paano ba gumawa ng aquarium mga otits para magka-idea kayo. Bukod nga pala sa aquarium mga otits, nagawa rin si Boss ng eto, Toblerone. Pero hindi ito yung matamis na Toblerone mga otits ha, pang flower horn. Otits, magkano naman yung ganito, yung Toblerone mirror mo?
Actually, ito, ginawa ko lang to para sa flower horn ko. Pero pwede rin mag-release siguro. 100, ganyan. Kaya to.
Kung may mag-order mga otits, bali 100 to.
May order, oo.
Murang-mura.
Para maging aggressive yung mga flower horn nyo, mga Otits, order na kayo dito kay Boss Michael Fontanilla. Tapos nagawa rin kayo, Otits, pala ng ano, ng sump, no?
Yan, set yan na in order sa akin. 75 gallons with overhead sump filter.
Bali, order na pala to, Otits.
Order na yan, pipick upin na mamaya yan.
Grabe, oh. Otit, nakikita kita lagi sa Facebook eh. Kung ano nga lang, kung sa sobrang sipag mo, ipopromote na kita eh.
<laughs> Hindi naman, grabe ka naman. <laughs>
<laughs> So, ito mga Otits, ayan. Ito na yung mga nakat mo na to, Otits, no?
Oh, nakat na yan.
Ayan.
Ito, ipamimigay ko to doon sa mga ano, sa mga naging client ko, naging suki ko, show tank yan. Gagawin kong show tank yan ng mga gapi.
Grabe. Napakabait talaga, oh. <laughs> Woo! Solid, solid. Tapos ito, Otits, ano naman to? Ito.
Ito, ayan, in order sa akin to, gusto nung ano, nung nag-order na black sealant dyan. Bago sila kasi umorder, tinatanong ko muna sila kung anong gusto nilang mangyari doon sa tank nila. Kung anong sealant, kung anong size, ayan. Kaya ganito ang kinakalabasan. Kaya pagka dumating,
Otit, meron bang ano, meron bang pagkakaiba sa presyo kapag black silicone yung ginamit?
wala naman, wala naman. Wala siyang ano.
Parehas lang yung price.
Talagang parehas lang yung price nila.
Bali, magbabago lang yung price nila, Otits, sa kung ilang gallons.
Yes.
Ayan. So yun mga Otits, yan, tuturuan na namin kayo ni Boss Michael kung paano gumawa ng aquarium, mga tito. Etong side na to mga Otits para mabuo na yung aquarium natin. Eh, nasugatan lang naman si Boss. Ayan, pakita mo nga, Boss. Ayan, oh. Ayan yung risk mga Otits sa paggawa ng aquarium. Nasusugatan tayo dito sa mga gilid-gilid, no sir, no, Boss?
Oo, kapag ka matulis, kaya kailangan lihain mo muna. Kaso kasi yung anak ko pinagliha ko eh, kaya hindi masyadong pulido.
<laughs> Oo. Pero yun nga mga tito, no?
<laughs>
Madali gumawa ng aquarium, kaya lang may risk.
Oo.
Sabi nga ni Otit kanina, immune na raw siya na masaktan yung kamay niya mga Otits. Pero yun nga, huwag natin babaratin kahit tropa natin. Siyempre, Pinaghihirapan nila yan. Pinaghihirapan nila yung ginagawa nila. Effort. Ayan oh. Tsaka effort, yung effort sa paggawa nito mga otits, yun yung binabayaran natin, hindi yung salamin. Ayun, ito pala yung nakikita natin sa Cartimar mga otits. Tapos gaganyanin yan.
Oo.
Yun no.
Yan. Para talagang walang labasan yung tubig.
Para pulidong-pulido talaga, no otits, no? So mga otits, ayan na, nilalagyan na po ng divider. Bale, ito kasi mga tito, eh, customized na ilang slot to, otit?
6 lot to na 2.5.
6 slots ng 2.5. Bali, lahat to, pag ano, otit, nasa ilang gallons to?
12.5 gallons na to.
12.5 gallons. Ayan mga otits, oh, sinisigurado pa na tansyadong tansyado. So ayun mga tito, isa, dalawa, tatlo, pang-apat na to mga otits. Otit, etong scotch tape na to, ito naman yung mag-hold dito.
Oo, para lang hindi bumagsak. Kasi mamaya lalagyan pa natin yung sa gilid para kapit na kapit na.
Para pulidong-pulido talaga, no? Para pag nileak test mga otits, eh, sobrang ano, sobrang wala nang tutulo, wala nang tatagas mga tito. <laughs> Grabe to. Eto mga tito, no, baka sa mga hindi pa nakakilala sa mga kaotit natin. Itong si Boss Michael Fontanilla, laging hataw yan. <laughs>
<laughs> Hindi naman. Grabe naman.
Mamaya hataw din yan mga otits. Sasayaw yan. <laughs> Yan.
Ting, ting.
<laughs>
<laughs>
Param pam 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 param param pam, sumabay.
So yun mga otits, parang minanilang ni Boss Michael itong mga 2.5 gallons na to. At pulidong-pulido na yan mga otits. So, parang mga 3 minutes pa lang ata itong nagagawa. Pero tingnan nyo ha. Oh.
Pulidong-pulido talaga yung pagkakagawa na ito mga otits dahil bawat pagdikit na ito sa aquarium mga tito ay hinaluan to ng pagmamahal mga tito. Hindi lang to basta dinikit basta-basta. May halong pagmamahal to mga otits. Kaya kung gusto nyo umorder ng aquarium, dito na kayo umorder mga tito sa Salitran. Dito sa tropa ko kay Michael Fontanilla. Ilalagay ko na lang dito. Dito, yung Facebook niya, or ipipin ko na lang sa comment section, pati sa description box mga tito para ma-message nyo rin siya. At yun, kung gusto nyo magpagawa ng aquarium, tapos nagagawa rin siya ng stand. Mamaya mga tito, no, papakita niya naman kung paano niya binubutasan tong mga sump na to. So kanina, Otit, dito tayo naglagay, no, ng silicone. Tapos ngayon, eto nilalagay mo ng silicone para ang purpose niyan, Otit.
Para hindi makapasok yung tubig kabilaan. Kasi ano to eh, breeding tank ata to ng ano, mga guppies.
So para kung may sakit yung isa, Otit, no, hindi mahahawa yung nasa kabilang tank.
Gusto niya fixed divider nung nagpa-customize.
So yun mga tito, nagkakadikita na po dito, pero parang ang hirap istorbohin pala na tito pagka kailangan parang ano eh.
Mamadali ka kasi
Kailangan kasi hahabulin mga tito na baka matuyo kasi yung silicone eh, no, Otit, no?
mabilis matuyo. Oo.
So ayan mga tito. Grabe. Napakaswerte. Otit, eto pala no, meron ka palang mga bibigay handog na pamasko sa mga ano mo, no? Sa mga naging suki mo na itong mga nakaraan, no?
Bibigyan ko sila ng show tank ng gapi sa mga nagagapi dyan.
Yun, no? Viewing tank mga otits.
Ayan, iuuwi mo na yan. Tsaka itong dalawang beta tank na iuuwi mo na yan.
Oh, pamaskong handog mga tito.
<laughs>
Hindi nga, Otit.
Sa'yo nga yan. Bibigay ko na sa'yo yan. Yan tatlo na yan.
Grabe, oh. Sobrang bait mga otits. Order na kayo dito para makabawi tayo. <laughs> Grabe, bibigyan pala tayo ng viewing tank mga otits.
Basag yung tank, magkakaroon ng basag. Masisira.
Pero Otit, meron mang pagkakataon kasi marami sa kaotit natin nagkakaproblema yun. Nababasagan sila ng aquarium. Kunyari, sa ilalim. Paano yun? Nagre-repair ka ba ng ganon?
Nagre-repair din ako.
Kunyari, nagkalamat. Paano yun? Paano magiging ano nun?
Home service na siya pag gano'n. Kinukuha ko lang yung sukat ng salamin nila, yung kung gaano kalaki yung papalitan. Then pupuntahan ko na sila sa bahay nila para
Tas ikaw na magdidikit, no, Otit, no?
Ako na rin.
Alangan sila. <laughs>
I-repair na natin yan.
Bali, kukunin mo lang yung sukat ng aquarium nila na nabasag. Kunyari, itong sa baba, sa ilalim ng 35 gallons, bibigay lang nila yung sukat, Otit, tapos dadali mo na sa kanila, ikaw nang bahala doon.
Oo. Kung standard size naman yung tank nila, sabihin lang nila kung anong side yung nabasag, yun, pwede na.
Meron kasi 35 gallons na pahaba, may mga pag ganun, di ba?
Oo, merong high, merong low, merong low, yun.
Oo, merong high yun, ganun. So basta alam mo yung sukat, Otit, ikaw na magdadala, kunyari nabasag.
Oo, pupuntahan ko na sila doon.
Hanggang Cavite lang ba to, Otit, o kahit saan lupalop ng Pilipinas? <laughs> Hanggang
Ngayon sa ngayon kasi ano tayo, yung pandemic tayo ngayon, kaya dito lang ako talaga nagawa sa nearby natin sa Cavite.
pandemic. Sa Cavite.
Oo.
Yan. So siguro mga Bacoor, ganun.
Oh, kaya yan, kaya puntahan yan.
Kaya yon. Las Piñas, kaya yan, Otit.
Kaya rin, kaya rin.
Yun. Kasi maraming, alam ko, maraming ano eh, maraming nagtatanong sa akin na babasagan sa Las Piñas. Ayan, naghahanap sila ng nagawa ng aquarium. So, marirecommend ko sa inyo. Ito na, baka naman.
Mukhang ano mukhang madalas ang lindol sa Las Piñas ah.
<laughs> Mukhang umuyog-uyog ah. <laughs>
<laughs>
Grabe din pala, Otit, eh, no? Kunyari, pagka bumili ka ng isang ganito, para makakagawa na to ng 2.5 gallons, eh, no?
Ay, hindi lang. <laughs> Kaya na niyan yung 75.
<laughs>
<laughs>
Marami ng aquarium ang mabubuo dito. Eh, no? Nakakagulat pala yung presyo na itong customized na 2.5 gallons na 6 slots. Tapos sobrang kapal, mga tito. Alam niyo ba kung magkano lang to? 960 lang daw to, mga tito. Tapos kung mapapansin niyo yung kapal, parang binili niyo lang kada slot siya ng 150 pesos. Kasi yun nga, 960, parang 300, 300, 300, 600, 900. Tapos yung kapal, panalong-panalo kahit tuktukin to ng mga bata, yung tipong kahit ganyan-ganyan din. Hindi ka mag-aalangan, mga tito, kasi sobrang kapal nga nito, sobrang kapal ng pagkakagawa. Halos Ewan ko kung may tinutubo pa tong tropa natin na to sa ganitong ano, sa ganitong presyo eh, no? May tinutubo ba, Otit?
Maliit lang.
<laughs> Grabe, solid na solid mga Otit. Kahit kalampagin to ng bata mga tito, hindi to basta-basta mababasag. Pero, Otit, kunyari itong beta tank na to, magkano to sa'yo?
Ayan, ito nagre-range to ng 80 pesos.
Bali ang size nito, ang
Ang size niya is 4x4 by 6.
4x4, 4x4 by 6. Pero sa mga ka-otit na natin na nanonood dyan, Otit, kunyari 5 pataas yung kinuha sa'yo, may discount ba na makukuha?
Kaya, oo, meron silang discount.
Bali, magkano na lang to, Otit?
Magiging 70 na lang yan.
70.
Pwede pang pag tumaas pa, baka pag 10 pa mahigit, maging 60 na lang, ganun.
Grabe. Kaysa magbasag kayo ng ano, 60 pesos?
Oo, 10 pataas.
Ay,
Yan. Pwede pa.
grabe, quality na mga tito. Panalong panalo pa yung presyo. Dito lang yan ha, sa tropa natin. Tito Mike lang yan mga otits. Pero, grabe, solid na solid to kasi kaysa magbasag kayo ng MP lights na bote, masusugatan pa kayo dun.
Oo.
<laughs> Eh, hayaan nyo lang hayaan nyo na lang mga otit, masugatan tong tropa natin.
I'll do the work na. <laughs>
<laughs> Ayan o. Pero otit, eto, yung 2.5 gallons mo, magkano naman sa'yo?
Ang 2.5 gallons ko is 180 lang. Rimless.
180, rimless.
Oo.
Pero pagka lima yung kinuha,
Magiging ano na lang siya, 160 na lang siya.
160.
Minus 20 tayo.
Pero solid na solid na yung presyo niyan mga tito. Pero dito talaga ako na ano, nahihiwagahan eh. Bali, pang breeding to ng guppy, 2.5 nga. Tapos, teka, mapakita ko sa inyo kung gaano kakapal yan. So ito mga tito, ayan oh. Ito, yung thickness nito, standard na para dito sa betta tank na to. Pero ito, dito na lang tayo magkakatalo. 960 pesos. Ayan. Pero ang thickness nito, 316, tama Otit?
316 ang ticket.
316 ang thickness. Grabe. Presyong tropa lang.
Tropa talaga.
<laughs> Ayan oh.
Mahal ko yung mga keepers eh.
Kahit kalampagin yan mga tito. Kala mo monster fish yung ano dito eh, no, Otit, no?
<laughs> Ilalagay.
Otit, so halos yung liliit ko na. 960 pesos. So alam ko mga otits, marami sa inyong ngayong pandemic eh, nagbebenta ng aquarium. Tapos alam ko, marami tayong mga katito dyan na nagpe-pet shop na rin. Otit, paano ba yung magiging presyuhan nun?
Wholesale, meron naman tayong wholesale price.
Kumbaga, dito, may discount na silang makukuha sa lima.
Oo. Pag sa 10 pa, may discount pa rin.
10 pataas, kunyari mga pet shop talaga, mga talagang maramihan yung kukunin.
Oo, yun. May discount pa rin. Depende na lang sa...
May discount pa silang makukuha doon.
Oo, sa usapan na lang namin.
Yun, depende na lang sa usapan. Mabilis naman to kausap eh.
Oo, madali naman ako kausap.
Dito pa lang oh.
Eto nga oh.
<laughs> Parang kinindatan lang eh.
Fresh yung tropa.
Gumanon lang yung ano eh. Parang gumanon lang, kumindat lang yung nagpagawa sa'yo nito, Otit eh, no?
Suki kasi, suki na. Kaya ano, Bigay natin yung ano,
Yung karapat dapat na presyo, no? Pero parang ano eh. Ewan ko kung ano eh, may tinubo ka talaga eh. Plus nasugatan pa siya, ha?
may sugat pa.
May sugat pa. Kailangan pa ng ano, ng pambili ng band-aid doon, no, Tit?
Oo, eh, wala ano na to eh.
Babawas mo pa sa 960, no?
Android na tayo, hindi tayo tinatablan. <laughs>
Hindi lang paggawa ng aquarium makikita nyo. Makikita nyo rin kung gaano kahirap binubutas yung mga sump nyo, mga otit. So, pupunta kami dito naman sa kabilang pagawa nito ni Tito Mike. Ayan, tara. Tara, otit, tara. Pasok. Punta tayo sa bahay natin.
Okay.
<laughs> Pasok!
Pasok tayo. Pasensya na ha. Masikip kasi to.
So, ayan, ito nga yung sinasabi ko sa inyo. Pag kumanan kayo, makikita nyo agad tong mga aquarium na to, mga otits. Ayan, oh, mga grooming tank pang gapi. Ay, ito, breeding tank pala pang gapi. Tapos ito, pang grow out. Ayan, oh. Papakita naman sa atin ni Tito Mike kung paano magbutas ng sump.
Baril na naman.
<laughs> Tinutukan na naman tayo ng baril.
Puro baril ang hawak.
Anong gamit mo na yan, Otit?
Ito, barena to, drill.
Barena.
Tapos meron siyang bala na ano, pang salamin, pambutas ng salamin.
So, ayan mga otits. Tignan natin.
Kaya pag nagbutas ka, kailangan ano, may tubig. Kasi ano yan, pagka walang tubig, may tendency na mabasag yung salamin mo kasi iinit yan eh. Kaya kailangan may tubig yan.
Parang konting, basta konting tubig lang, Otit.
Oo, konting tubig lang. Basta yung dinadaanan ng pambutas is nababasa lang.
Okay. Sige yon. Tignan natin kung paano magbutas si Tito Mike.
Ayan.
Yun, no? Yun, butas na yan, Otit.
Butas na.
Ganun lang kabilis.
Ayan. Butas na siya. Then, ilalagay ko na tong adapter.
Ayun na.
Pasok na yan dyan. <laughs>
Tapos isisili ko na lang yan, Otit.
Kahit hindi na, pwedeng sila, oh, kasi ano naman yan, didikit naman yan.
Kahit hindi na. Ah, kasi ano pala yan, no? Parang deroscas, no?
Oo, deroscas.
So, hindi lang nagawa ng aquarium si Tito Mike, mga otits. Ayan, antayin nyo, baka kumindat sa inyo itong mga HB Blue na to. Tapos may flower horn din niya yan, ayan, no? So, ito yung sample pala ng sump ni Tito Mike. Ayan, may photos. Tapos, bali ganun yung magiging itsura niya, no?
Parang madali lang gumawa, Otit, eh, no? Pero parang mabusisi din siya, eh, no?
Oo, marami kang didikit-dikit.
Tsaka kailangan mag-ingat ka talaga sa mga sukat-sukat na, eh, no?
Oo.
So, ayan na, iroroskas na natin yung tubo. Bali, itong sump na to, Otit, pang ilang gallons to?
Pang 35 gallons to.
35 gallons. So, magkano naman yung price niya, no, Otit?
550 lang.
550.
Murang-mura yan.
Murang-mura. Tapos kita nyo naman kung paano ginawa yan, kung gaano kakalidad yan, mga Otits. Yan.
Actually, ang kumuha niyan, tiga Bailen pa. Ang layo.
Bailin, ang layo. Pero ikaw pa talaga yung sinadya, Otit, eh, no?
Oo, dadayuhin pa niya ako dito.
Ibig sabihin, quality quality talaga yan.
Oo, diyan umaabot yung mga gawa natin.
Sabi ko nga sa inyo, mga Otit, sa sobrang sipag na ito gumawa, sobrang hataw na ito, ipopromote ko na to si Tito Mike. <laughs> Ayun, ganun lang kabilis, pero sobrang mabusisi rin pala kung paano gumawa na ito, Otit, eh, no?
Oo.
Talagang kailangan malupit yung kamay mo sa paggawa na ito dahil pag nagkamali ka lang ng sukat dyan, Otit.
Ay, may pwede siyang magtagas, magkalik kasi syempre may aangat na glass, ganun.
Pero kunyari, nag-order sila ngayon. Tapos, syempre, nakita nyo naman, parang saglit lang to ginawa. Pero ilang days yung tumatakbo, Otit? Parang kailangan pa ba di ba nililigtas pa yan?
Ito, saglit. Oo, yan. Yun ang ano doon, yun ang importante, yung ililik test natin siya bago natin siya ibigay sa client kasi mahirap yung ibibigay mo sa client ng hindi mo linilik test, pagdating doon may leak. Siyempre, babalikan mo na naman siya.
Oo.
Pero kung magsakali man, may time na naligtas ko to, halimbawa ganun, dineliver ko siya.
Talaga?
Siyempre, yung travel time natin, hindi natin alam yung tagtag, yan.
Oo.
Nagkakaroon talaga ng minsan, oo, nagkakatagas talaga.
Tagas-tagas.
May mga tendency nagkaganon ako, yun.
Paano yun?
So, siyempre, kailangan nating puntahan, ayusin, talagang kailangan aayusin yun.
Oh, yun. Yun ang importante doon, mga Otits. Pero, kinucuring pa to, di ba, Otit?
Oo, yan. Bali, pag nag-order sila ng tank sa akin, yan, umaabot siya ng 2 to 3 days waiting time.
2 to 3 days. Kunyari, nag-order ako ngayon, 2 to 3 days.
Oo, yan. 2, mabilis na yan. Pagka hindi nagka-problema yung tank mo, yan, 2 days yan, pwede na.
2 days. So, bali ito, itong bagong gawa na to, 2 to 3 days pa antay ng customer na to.
Oo. Yes.
Pero grabe, pinipick up pa to, Otit, ha. Pinipick up pa to. Sobrang lalayo pa ng mga pagdidili, yung mga umorder na ito, mga Otit, sobrang lalayo pa. Kaya nakakasigurado ako na quality talaga ako. Tsaka ito, tropa ko talaga to, kaya pinuntahan natin yan.
Oo.
Ayan.
Thank you, thank you.
<laughs> So ilalagay ko na lang sa description box, mga Otits, yung Facebook niya. Pero para kung may mga inquiries kayo, kung may mga katanungan kayo, mga tito, no? Wag lang tungkol sa pera, no, Otit, no?
Oo, kasi wala tayo niyan eh.
<laughs> Mahirap na, mahirap na. Pero kung may mga katanungan kayo about sa aquarium, sa tank, sa price, pero sinabi ko naman yung price mga otits, yun nga, di ba may discount sila otit na?
Meron, meron.
Meron.
Nakakahingi sila ng discount sa akin.
Yun. Wag lang yung sobra, otit. Wag lang sobra mga otits ha.
Oo.
Baka <laughs> tsaka pambili ng Band-Aid, tsaka Betadine, no?
Bigyan nyo naman ako ng 20. <laughs> Oo, <laughs> yun.
So yun, dito ko na tatapusin ang video na to. Please like, share, and subscribe at huwag nyo kakalimutan mag-comment ng hashtag #panggataslang.
Panggatas lang.
Yun. Alam na alam, di ba? Tropa-tropa yan.
Oo, tropa yan.
<laughs> So yun, happy fish keeping!
Fish.
<laughs> Unahan pa tayo.
Out na ha.
<laughs>